Morning mga idol. Ayan po. Lumabas na po yung ating ibon, si LYNMA and Rhea. Nasaan na kaya sila? Po. Ay tayo dyan. Wala dito. Ayan po, wala po sila dito. Sumama po ata sila kay Alicia. Si Alicia kasi pinakawalan ko. Ayan. Wala. Good luck sa kanila. Sana ayun, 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 yung isa. Ayun, ayun. Ayan, ayan. Ayan, si Rhea. Ayan si Rhea. Wala si Alicia and LYNMA. Nagliwaliwa ata. Ay, ito. Ayan o. Ayan si Rhea. Ayan. Yung si Tita Au tsaka si Rose Maranan. Baka dyan ang magiging look nila dyan. Sa rooftop. Ay tayo dyan. Ano? Ayan, Rhea Enriquez, lumabas na kayo. Good luck. Good luck sa inyo. Good luck kay Boy Dakma, Boy Dagit. Naku po. Guys, bumalik. Ayan, dyan ka muna. Wala, si LYNMA nawala. Wala si LYNMA. Baka nagpunta kala tita ko sa ilog. Wala, oh. Wala rin doon. Kaya napunta yun. Diyos ko po. LYNMA, nasaan ka na? Pag unang labas mo dyan yan. Saan ka nagpupunta?
Ayan. Ayun, ayun, ayun. Ay, hindi. Green cell yun. Dito yung kala kita, ano. Ayan. Ayan, oh, si Rhea pa lang, oh. Si Rhea pa lang yan. Hingal na hingal. Ayan, dyan ka muna. Wait natin si Rhea. Ay, si LYNMA kung saan napunta. Iya. Kung saan napunta. Ko. Tignan natin sa mga bubungan. Wala naman doon. Sana wag mo ilayo, Alicia. Si Alicia ang kasama niya eh. Paglipad ni Alicia, lumipad din siya. Sumama siya eh. Ayun, oh, parang may dalawa doon. Lumilipad. Ayun. So, ano naman natin si LYNMA, may puti sa pakpak. Pero yung ring talaga ang ano. Ay, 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 si LYNMA. Ayan, bumalik. Eh, hindi pala si Rhea pala yung <laughs> gulat ako, si Rhea pala yun. Dumaan dito sa gilid. Dito pala dumaan. Ayan, sabik na kasing man. Sabik ng magliwaliw. Sige, hayaan nyo. Pag marunong malakas na kayo lumipad, bibitaw ko kagad kayo sa malayo para mawala na kayo. Ayun, may isa. Ayun, ayun. Ayun, oh. Eto, si Rhea yan, yun. Wala, lumabas na sila eh. Si LYNMA biglang sibat eh. Biglang sumunod kay... Ayun, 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 ayun. Ayan. Ayun, parang si Alicia yun. Blue bar. Oh, ay, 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 ayun, ayun, ayun si LYNMA, ayun, ayun. May puti sa pekpek. Ay, sa pakpak. Oh. Ayan. Ano ko po, ayun. Ay, si naku po. Ay, madali ka ng pusa. Po, Rhea, baka madali ka ng pusa. Bakit ka bumaba dyan?
Kaya, akyat. Akyat, akyat, akyat. Oh, may pusa pa naman mga idol doon, oh. Yun, oh. Ko po. Ganun lang siya. Ano ba yan? Ay, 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 bumalik. Nice one. Galing. Kalma si LYNMA. <laughs> Yan talaga nakaka-challenge sa pag-iibon mga kalapatids. Yung kung walang ano nila, unang pitik. Yan ang nakaka-challenge dyan. Yan ang nakakaba. Wait lang po ah. Yan po siya oh. Yan po. Hinihingal pa si Rhea. Rhea. Ayan, ayan si Rhea. Ayan number niya. So inaano natin kasi baka madali ng pusa dun. Marami po kasing pusa dyan sa bubong na yan. Mga pusang gala. Ayan, 37. Rhea. Ayan. Number ni Rhea, dalawang 7 sa huli. Ay, ano, yung huli, yung dalawang ring niya, 7 ang huli. Ayan. Bait yan si Rhea. Napakabait niyan. Diba? Kaso, hindi pa ganong ano. Ayan o, yung dalawa na yan. Oh. Nakikita niyo po ba? Sa zoom kong konti. Okay, ayan. Ayan, lumayo eh. Ayo, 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 si LYNMA yun. Ay, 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 kasama, ayan, si LYNMA, ay, ay, ay.
Iyo. LYNMA, galingan mo. Ay, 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 dalawa sila, oh. Oh, LYNMA and Elisha. Ayan, dito lumalabas, oh. Ayan, dyan, ay, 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 mga idol, ay, ay, ay. <laughs> Ooh, nice one. Ayun, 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 sa taas, ayun na, oh. Ayan. Ayan. Ayun, si LYNMA nga yun. Ayun, si LYNMA yan. Ayan. Ayan, ayan mga idol, ayun si LYNMA. Ayan. Nakikita niyo po ba? Ayan, ayan. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayan si LYNMA, mga idol. Diyos ko pa. <laughs> Yan po talaga nakakaba yung young bird niyo. Tayo makalabas. Ayan. Si Elisha po, medyo sanay na po dito yun. Ano pa rin po yun, months pa lang po yun. Try natin yung Tinitingnan siya ni, ano eh, ni Elisha, oh. Ayan. Ay, ni Elisha, ni Rhea, oh. Sabi niya, yung si LYNMA. Oh, wait lang po, hanggang dito <laughs> lang po muna, kalapatid. Mga kalapatid. So, ayun, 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 yung dalawa. Ayun na. Okay, alright. Ayan, oh. Zoom natin konti. Ito. Ayan, yan, yung nasa kaliwa, si LYNMA yun. Nasa kanan, si Rhea. Ayan, ayun, oh. Ayan, oh. Yan, tumalikod na yan, oh. Si LYNMA yan. May puti sa pekpek. Ay, sa pakpak. Ayan. Ang pak na po natin. Hanggang dito na lang po, mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo lahat. Bye-bye. God bless, mga kalapatids.